Guys, dito kami ngayon sa ano namin, sa bakanting lote. Nabili namin dahil sa Victorious. So, thank you, thank you. So, ito yung founder ng ano, team, team.
Yung bahay, paki, pakita mo yung bahay.
Ayan. So, ayan bahay. So, yan yung bantay ng ano, ito, ito po yung bahay ng ano, bantay ng lupa namin, nabili namin nang dahil sa Victorious. So, founder ng Agila.
Swimming pool ba? Swimming pool pa ito.
Yes, uh, gusto lang namin ipapakita yung swimming pool, guys. So, ayun, uh, nakapagpagawa rin kami ng bahay tsaka swimming pool. So, ito yung swimming pool natin. Ayan. Yan, talon lang kayo dyan. <laughs>
Hindi lang kulay blue.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan yung tubig.
Kasi may filter eh, binigay, sinabuyo lang.
Uh. <laughs> So, yun. Tara, balik na tayo dun.
<laughs> Gago.
Ako, ako na. Ako na.
Ikaw naman. Baba. Hindi, kabisado yung lugar to eh.
Ayan. Ilang tao yata.
Gago, wala no.
Hmm.
Panagkatay pa.
Maganda dito guys kasi ano, ah, uh, malamig yung hangin. Ayan.
Ganda din ang bakasyon. Papatay resort.
Yes. Tapos yan. Unti pa lang yung bahay dito, yan. Ayan. So, nasa gilid lang kami ng ano, ng dike. Yan. So, papakita ko lang sa inyo guys yung lugar, oh. Ganda dito. Nakaka-relax.
You know, white sand.
White sand dito.
You know.
White <laughs> sand.
Puro basura. <laughs>
Yan, white sand. Ganda dito guys. Ayan. Yan tayo. So, maraming baboyan dito guys. Yung tuwing December, kung gusto nyo maghanap ng lechon, pang lechon marami dito. Maraming baboyan dito guys. Ayan oh, baboyan. Yan. Mga baboyan yan dyan. Aray, puta. Yan, pauwi na tayo guys. Daanan dito.
May pattern ka mo yung ano, yung daanan dito.
So, ito po yung daanan guys. Oh, oh yan.
May pattern dyan yung daanan.
<laughs> Ayan oh. Malinis dito guys oh. Sobrang linis, walang basura.
Gag.
Ganon dito guys. So ayan, maraming tanim ditong mga gulay. Ayan. Ayan oh. Nasa gilid lang kami. Gabi. Sobrang dami dito, malunggay, kamote.
Yung may mga isda pa nga, oh, sariwa oh.
Oo.
Tumatalon-talon pa.
Yan. So yun lang guys, puputulin na natin ang aming ano, so mansion ko nandyan na yan.
Yung mansion mo.
Nabili yan dahil sa ano, sa Victorious. So puputulin na natin yung video. Thank you.